Hi, good morning mga Chika Loves na beshi ko at beshi kong expired. So ito na, pinangalanan na pala ni Gerald Santos kung sino yung nang-rape sa kanya nung 15 years old pa lang siya, which is si Danny Tan daw. Isang magaling na musikero din po. Ayan. Legend na siya when it comes sa music. Medyo nakakasad yung part na to. Pero po talaga, sa ganyang klase ng industriya, kahit yung mapa-artista, talagang normal sa kanila, no? Bakit dito sa Philippines, normal na normal yung ganyan, no? Pag may power, syempre, inaabuso yung maliliit. Nakakasad yung part na yun kasi yung bata, talented eh. Alam niyo mga Chiklabs na besh ko at besh kong expired, to be honest, dyan sa GMA 7 din, nag-try kami nung pamangkin ko. Ayun, medyo ang inuuna talaga nila yung mga hunk, yung mga may maitsura, yung mga tipong ganun talaga. Okay, sabihin na natin na kailangan talaga yun sa industriya, pero OMG naman, yun po bang pagsamantalahan nyo yung tao na nangangarap lang para maguminhawa ang buhay, di ba? Sana naman po, itigil nyo na yung mga ganyan. Makonsensya po kayo dahil yan po ay may balik. Ano po? Yun lang po. At sana wag nang matakot yung iba. Speak up the truth kung yun ang kinakailangan para yung mga mapang-abuso po dyan na nanunungkulan, whether ito man ay politika or nasa industriya ng show business, wag po kayong matakot magsalita. Dahil at the end of the day, syempre kayo yung magiging boses ng mga maliliit pa at pagpapalain kayo. At doon naman po sa may mga alam dyan, wag na po kayong magbulag-bulangan or magbingi-bingihan. Tulungan nyo po yung mga rapat-dapat na tulungan. Yun lang po. Good day, everyone.